Yun mga bossing, andito po tayo sa Pasay. Okay, so maayusin tayong motor na NMAX mga boss. So ang history nito, nag-rides lang ito sa North si Sir. Tapos nung malapit na siya dumating sa Bulacan, medyo nagpapalyado na yung andar ng motor niya. Tapos nung nakarating ka dito sir, saka talaga na bumigay.
Tapos pinaayos ko sir yung ano eh. Yun nga yung dito jinamperan.
So yung mga bossing, pinaayos to ni sir. Kaso nga, ang nangyari ngayon, totally blackout na talaga yung kanyang motor mga boss. So ito mga boss yung motor niya. Ayan, so susi natin mga boss. Wala talagang ka-power-power. Ayan. So una natin gagawin dito mga boss, i-check yung kanyang supply sa kanyang battery. So aalamin natin mga boss kung may karga pa ba itong battery niya. Dito aalamin muna natin mga boss, sa positive ng ating multimeter, sa positive ng battery. Tapos yung negative sa negative ng battery. Ayan mga boss. Tapos naka DC yung ating multimeter. So may sukat siya ng 4.8. So drain na drain to mga boss. Ang susunod natin gagawin mga boss, kung okay pa ba yung battery, i-charge natin to. Subukan natin i-charge kung kaya pa mag-charge. Okay. Ang sabi yung ating charger mga boss. So ito. Tatanggalin muna natin itong battery mga boss. Okay. Kapag nag-charge to, ibig sabihin working pa yung battery niya. Wala pang kaka 2 years lang ito sir, no? Kaka 2 years lang. So kapag 2 years, pwede pa yun mga boss, hindi pa yan sira. Madalas yung battery umaabot ng 5 years. Bonus na yung 5 years mga boss. Ayan, so kapag okay to, kapag nag-charge, so mag-check tayo sa regulator mga boss. Kasi version 1 ito mga boss. Yung regulator nito bukod sa ECU. And then kapag na-check natin yung regulator, kung walang problema, bababa tayo sa stator mga boss. So ayan, alisin natin yung mga pinaglalagay dito na wire. Tapos subukan natin ito i-charge. Okay. So habang nagto-troubleshoot tayo mga boss, i-charge natin yung battery. Okay, so charge muna natin. So dito mga boss, ang susunod nating bubuksan yung kanyang panggilid dito sa stator. So aalamin natin mga boss kung may problema ba yung stator niya. So babaklasin muna natin itong gilid mga boss. Yung harap, simula sa harap.
Tayo pala naka-install dito sir, no? So marami palang naka-install dito mga bossing, no? Yung mga wirings niya. So yun mga boss, ito yung mga wirings na bumungad sa atin. Pinaka-importante dito, ma-troubleshoot natin kung ano yung dahilan kung bakit ito na low bat, na discharge mga boss. So balikan ko kayo mga bossing kapag nabaklas natin itong mga kaha dito, yung mga wirings. So mga boss, i-check muna natin yung kanyang battery kung nagkakarga na ba. From 4 lang yun, 4 volts. Tingnan natin kung tumaas na. So alisin muna natin ito mga boss. Check lang natin. Ayan. So nag-11 siya mga boss. So nagkakarga pa naman. Ayan, no. So kung sira kasi itong battery mga boss, dapat pag-check natin, bumababa yung output ng voltahe dito. Kaso dito mga boss, naka-fix siya ng 11.1. So ibig sabihin working pa yung kanyang battery, hindi pa sira. Tapos i-charge pa natin to ng matagal para pumalo ng 12.6, 12.7 yung pinaka-standard na charge na battery, charge ng battery. Okay, so charge natin mga boss. Okay mga boss, so susunod natin i-check yung linya muna ng stator. Check natin. Dito tayo sa kabila. Yun. Ay, so ito mga boss, pinturahan natin to. Linisin natin to. Kiskisin natin yung mga kalawang. Kasi possible ito yung nagiging dahilan kung bakit nalulobat yung kanyang battery. So check muna natin. So kung wala dito yung problema, akyat tayo sa regulator. Matigas ito. Ito. So mapuputol to. Nakakatakot. Parang ang tigas, naiwan.
Sir, pwede mayroon WD-40 mo? Matigas to na makunat. Mukhang delikado. Ay, ito. Kinakabahan ako, baka maputol eh. So dito mga boss, so madali na naman alamin kung may sira ito. Doon tayo sa harap. Okay, so dito tayo sa harap mga boss para malaman natin kung may sira ba yung stator o wala. So gamitan natin ng multimeter mga boss. So dito, ito yung kanyang regulator mga boss. Ayan, pakita ko sa inyo. Okay, so ito. Aalisin muna natin yan mga boss. Aalisin muna natin yung regulator sa pagkakasakit. So baklasin natin. So ngayon mga boss, ang susunod natin gagawin dito sa linya, wait, ipakita ko sa inyo. So dito sa kanyang linya ng regulator mga boss, sa harness, may makikita kayong dalawang white, dalawa, kanan at kaliwa. Tapos dito, black na may lining na white, tapos dalawang red. So yung red na yun mga boss, papuntang battery yan. Okay. So dito mga boss, alamin natin ngayon kung walang problema yung stator. So dito mga boss, sa ating multimeter, isa-set natin mga boss sa ohms dito. Kung may battery sana to mga boss, yung motor na to may karga yung battery, test light sana pwede, kaso walang laman yung kanyang battery kaya multimeter yung ating gagamitin. So isa-set natin sa ohms sa resistance. Okay mga boss. So dito, alin dito sa positive at negative mga boss, tusukin nyo yung white wire kung saan nakakonect ito sa stator. Negative ng ating multimeter sa kaliwang side ng white wire. So itong positive probe ng ating multimeter, itusok natin sa ground. Dapat hindi magkakaroon ng reading yung ating multimeter mga boss. Dapat hindi magkakaroon. So yan. Tusok natin sa ground dito mga boss. Yan, ground to. So good. Walang reading mga boss. Hanap tayo sa iba, yung magandang source ng ground. Okay, so dito wala.
Yan. So wala siyang contact sa ground mga boss. Okay, ayan. Sa kabila naman mga boss, yung negative, lipat natin sa kanan sa puting wire. Tapos ganun din, yung positive probe ng ating multimeter sa negative ng motor o sa body chassis. Dapat walang contact ito sa ground. Dapat hindi magkakaroon ng reading yung ating multimeter. Kapag magkakaroon, ibig sabihin may problema yung ating stator. So dito, open, ibig sabihin walang contact sa ground. Kasi kung may contact sa ground yung mga boss, ganito mangyayari dyan, yung ating multimeter. Ngayon, magkakaroon siya ng reading. Okay? So dito mga boss, pangalawang test na ating gagawin. So yung kanina, walang reading yung ating multimeter. Dapat dito sa pangalawang test, magkakaroon ng reading. Okay? Yung ating multimeter mga boss, yung negative probe sa kaliwang side ng white wire ng linya ng stator. Tapos, yung positive probe dito naman sa kanan. So dapat dito mga boss, magkakaroon ng reading yung ating multimeter. Any value ng resistance mga boss, ibig sabihin goods yan. So yun mga boss, nagkaroon siya. Ibig sabihin walang problema sa linya ng stator. So ang susunod mga boss, dito sa linya ng kanyang positive, yung red wire. So dapat itong positive na to mga boss, yung red wire na to, connected yan papuntang battery. So dito sa multimeter mga boss, ilagay natin sa resistance. Ayan. Tapos yung negative probe or black probe ng ating multimeter, kahit saan dyan mga boss, pwede nyo gamitin sa pag-test na to. Okay, so yung gagamitin natin dito mga boss, negative. Tusok natin sa red wire ng socket ng regulator. Ayan. Tusok natin mga boss. Tapos, itong positive probe mga boss ng ating multimeter, tutusok naman natin to sa linya ng battery. Okay, so ito to sa red wire. Dito sa positive terminal ng battery mga boss. Ayan. So kung itutusok natin to, dapat magkakaroon ng reading yung ating multimeter mga boss ha. Kapag wala, ibig sabihin, dyan sa harness may putol. At yun yung aayusin natin. Yan, nakatap na. Dapat magkaroon ng reading. So meron mga boss, di ba? Yan. Alisin ko. Tap ko ulit. So meron. So ibig sabihin walang putol mga boss. So dito naman tayo sa natitirang wire ng regulator mga boss. Dito sa black na may lining na white, negative to mga boss. So tusok natin yung Negative probe ng ating multimeter sa black na may lining na white sa socket ng regulator mga boss. And then, itong positive probe mga boss ng ating multimeter, itusok natin sa negative ng terminal ng battery dito. Yan, tusok natin mga boss. Okay, yan, nakatap na mga boss. So dapat magkakaroon ng reading to. So mayroon mga boss, ayan oh. Yun, kita ba? Yan, kita mga boss. Kapag inalis natin, mawawala. Yan. Itap naman natin sa body chassis ng motor kung mayroon siya mga boss. Ayan oh. Ayan. Itap natin dito mga boss. Ayan. So meron siyang reading. So ibig sabihin mga boss, dito sa linya ng regulator, walang problema. So ngayon mga boss, ang duda ko, itong regulator yung may problema. So ngayon, paano natin malalaman kung may sira ito? So ganito na mga boss, napaka-basic lang to, napakadali. So balik tayo sa regulator mga bossing. Okay. So dito, kung makikita nyo mga boss, meron tayong limang pin terminal dito sa regulator. Okay. So yung gitna na yan mga boss, walang connection yan, bakante yan mga boss. Dito sa ating socket, kung makikita nyo, anim yung butas ng socket, pero pag sinilip nyo sa likod, apat lang yung mayroong connection. So dito mga boss, lima yung pin terminal, pero ang nagagamit dyan, apat lang. Okay. So ito yung wiring connection niya mga boss. Okay. Dito sa kaliwang kanan, bandang itaas, ito yung positive. Dito nagko-connect yung battery. Positive ng battery mga boss. Tapos ito naman yung negative sa bandang kanan, sa bandang itaas. Tapos dito sa baba, dalawa na to. Dito yung input supply ng galing stator. So yung mga boss, so dito, itetest natin ito mga boss kung working to ba ito. Gagamitan natin to ng maliliit na wire. Okay? Actual testing to mga boss, actual. Okay? So ayan mga boss. Ayan. So kita nyo sa ating terminal ng regulator. Okay? Yung dalawang white wire na pin terminal dito sa regulator mga boss, nilagyan natin ng kapirasong wire. Ayan. Tapos doon sa bandang kanan, ito yung supply papuntang regulator mga boss na negative. Dapat susupply natin ito ng negative mamaya. And then, dito sa bandang kaliwa, itaas mga boss, ito.
Ito. Ayan. Ito. Bakante na yung mga boss. Diyan natin itutusok yung test light mga boss dito. Okay. Yung dalawang wire mga boss, ayan. Ito. Pagsasamahin nyo yung dulo ng wire. Okay. Pagsasamahin natin mga boss. Ayan. Tapos, kailangan nyo dito ng battery. Okay. Tapos, itong dalawang white wire kung saan nakakonect dito sa terminal ng regulator, isasalpak natin sa positive ng battery. Ayan. Susuplayan natin yan mga boss. Tapos, yung bandang kaliwa naman, ilalagay natin sa negative ng battery. Susuplayan natin siya ng negative. Galing sa battery mga boss. Yan, yan, yan. Sana makita nyo. Okay, ayan. So ngayon mga boss, dahil nakabitan natin ano, paano ba ito nagpakita? So ayan. Kita pa ba? Baba natin mga boss. Ayan. Okay. Ayan mga boss. Ito yung kanan mga boss, nakasupply sa negative ng battery. Yung dalawang pin terminal dito sa regulator mga boss, yan yung linya papuntang stator. Pinagsama natin yung wire na kapiraso na nilagay natin, tapos nilagay natin sa positive ng battery. So ngayon mga boss, dapat yung positive line ng regulator mga boss, merong supply yan. So ngayon mga boss, dito tayo magte-test sa bandang itaas sa kaliwa ng regulator. Dapat may supply yan ng positive. So gagamitan natin ng test light mga boss, yung crocodile clip sa negative ng battery. Ayan mga boss. Tapos i-test natin yung ating test light kung working. Ayan, okay. So i-test natin yung bandang kaliwa. Bandang itaas. Dapat magkakaroon tayo ng supply na positive. So ibig sabihin working naman mga boss. Ayan, oh. Okay, ayan. So ngayon babalik na rin natin mga boss yung proseso. Etong dalawang wire mga boss, aalisin natin to. Okay, yan. Alisin natin mga boss. Tapos, kung kanina mga boss, yung wire na ito, nakalagay dito sa dalawang terminal sa baba, ilalagay naman natin to sa positive side ng ating regulator, kung saan nakakonect ito sa battery. Yan mga boss. So ayusin natin yung pagkaipit. Okay, ayan. Nalagay na natin. Tapos, yung isang kapirasong wire, ilagay natin sa negative side ng ating regulator. Okay. Opya, wait.
Yan mga boss, lalagay na natin. Ngayon, susupply natin ito mga boss. So itong positive ng ating pin ng regulator, ilagay natin sa positive ng battery, yung kaperasong wire. Tapos yung negative naman sa negative ng battery, yung side ng regulator. Ayan mga boss. Okay, ayan. So ngayon mga boss, ang pagtetest nito, baliktad. Kung kanina may supply yung positive ng ating regulator terminal papuntang battery, dito ngayon sa testing na to, sa troubleshooting, dapat walang positive supply dito sa dalawang pin ng regulator papuntang stator. So crocodile clip sa negative ng battery mga boss. Ayan. So testing natin mga boss yung ating test light kung working. Ayan. Okay, working. So ngayon mga boss, dapat hindi ito iilaw yung ating test light. So wala naman mga boss, kabila. Wala. So ibig sabihin, wala itong problema. Okay. So try natin mag-bend ng mga terminal dito sa regulator mga boss. So ayan. Ayusin natin to. Tsaka wala naman tayo napapansin dumi-dumi dito. So i-bend lang natin siya ng konti. Bend natin mga boss. Okay, so ganyan siya mga boss. So mga boss, sasalpak na natin ito. Ito try natin testingin yung kanyang regulator. So salpak muna natin. Okay, so dito tayo sa kanyang battery. So dapat itong battery mga bossing, pumalo na ito ng 12 yung laman niya. So check natin mga boss para matesting natin yung motor. Kasi kung wala pa rin itong karga mga boss, hindi ito pumalo ng 12, ibig sabihin may problema yung kanyang battery na. So check natin, so iseset natin sa DC, okay. And then basahan natin ng reading mga boss. So dito, kapag nandiyan pa yung charger ng battery, papalo yan ng 14 mga boss. 12 lang oh. 12 lang din. So alisin natin yung charger mga boss. Ayan. Diba 12 lang? Tapos test natin yung kanyang battery. 11.8. Tapos dito tayo mag-test sa charger mga boss. Ayan. Test natin to. Kung ilan yung nilalabas na voltahe nito.
15.7.8. So mataas mga bossing. Ibig sabihin, may problema yung battery niya. So kailangan tayo magpalit. So mga boss, ito yung kanyang magneto. Ang kapal na pala ng dumi oh. So linisin natin ito mga boss. So mga boss, dito sa kanyang connection ng mini driving light at busina, aayusin natin ito mga bossing, salabat-salabat. Tapos yung mga wire na to, ano ba to? Alarm? Alarm ata ito mga boss. So alisin na rin natin yan.
Pero dugay po lagi.
O, kinahanap mo ulit, ito na kay kwarta. Kay...
Oo, kanay kwarta.
<clears throat> So yung mga boss, ito na yung ating magneto. So niyaan lang natin tong kanyang timing sa pulser. So yung mga boss, ayan. Dito na yung mga bakal. So ibalik na natin yung kanyang magneto. Tapos after natin ito mabalik, subukan natin paandarin kung nag-charge ba yung kanyang battery. Okay. So ikabit mo natin itong mga bossing. Balikan ko kayo. So yung mga bossing, subukan natin ito paandarin. Okay. So ngayon mga boss, testingin natin kung nag-charge ba yung kanyang battery. Set natin yung ating multimeter sa DC. Ayan. DC mga boss. Tapos yung negative probe sa negative ng battery. Tapos yung positive probe sa positive ng battery. So dito mga boss, pumapalo siya ng 13.4. So pwede pasuyo o pa-rev lang. Alalay lang yung rev. Pa-revolution lang. So mga boss, di siya pumapalo ng 14. Okay na sir. Thank you. So wala na mo nakikita ang problema sa regulator mo. Dito sa battery meron. Yan. So magpapalit tayo ng battery mga bossing. So yun mga boss, kung mapapansin nyo, naka-off yung ating motor. On. Okay. Off natin mga boss. Pero yung supply ng kanyang fuel pump na negative, andyan pa rin. So dapat pag Off ng susian sa motor, dapat mawawala yung supply ng negative dito. So ngayon, dahil nirekta ito mga boss sa negative ng chassis ng motor, kaya ang nangyayari, yung fuel pump niya laging umuugong, laging gumagana mga boss. So ngayon, nirekta kasi ito nila, hindi na nila hinanap yung pinaka-stock connection ng fuel pump, nag-jumper na lang, kaso ito nangyayari mga boss. So ang gagawin natin dito mga boss, ibabalik natin ito sa harness. Itong blue na may lining na black, dito sa original connection niya, dito mga boss. So ibabalik natin yan para yung function ng fuel pump babalik sa original. Okay? Balik na natin mga boss. Yun mga boss, oh. Isasaksak natin tong socket na to, pakinggan nyo. Yan oh. So isaksak natin mga boss ha. Uugong yung ating fuel pump. Yan oh. Narinig niyo mga boss. Tanggalin natin. Pero yung ating susian mga boss, naka-off yan ha. Ayan oh. So ito yung nangyayari. Gumagana yung fuel pump niya kahit nakapatay yung motor. So balik natin mga boss. Pakinggan nyo ulit. Ayan oh. So yung mga boss, ibabalik natin yung wiring connection ng kanyang fuel pump socket. Okay. So yung mga boss, okay na yung ating fuel pump. Yung dating kahit hindi nakasusi yung motor, umuugong yung kanyang fuel pump sa tangke. So yung mga boss, naka-off yung ating motor. So subukan natin i-on lang. Papakinggan niyo yung fuel pump kung tuloy-tuloy pa rin ba yung ugong. Ayan o. Okay, so namamatay siya mga bossing. Nag-off na siya. Ayun o. Ayan, so ibig sabihin mga boss, working na yung ating pagto-troubleshoot dito sa linya ng kanyang fuel pump. So ibabalik na lang natin ito mga bossing yung ating pinagbabaklas na harness dito. Okay. So yun mga boss, ito na yung harness ng ating MDL tsaka busina. So yun, medyo kumunti yung wiring dito sa harapan. Tapos mga boss, yung ating binaklas na harness kanina, ito na siya, inayos natin. Dito rin nakabaybay yung harness ng ating busina at mini driving light mga bossing. Ayan, papuntang harap yan. So ngayon, ikakabit na natin yung mga kaharap. Tapos, tetestingin na natin yung ating gawa. So yung mga bossing, tapos na tayo mag-troubleshoot dito sa NMAX 155 version 1. Naayos na rin natin yung mga wirings dito, hindi lang natin nakunan ng video.
Napalitan natin lahat yung mga bossing. Tapos ito na yung function niya mga bossing. Okay. Yung fuel pump, naayos na rin natin, hindi na yan umuugong. Pero yung pinaka-issue dito mga bossing, yung nalolobat. So testingin natin mga boss. Start natin. On natin yung motor. Okay. Tapos push start natin mga boss. Ayan. So yung dating hindi nagcha-charge mga bossing, eto na. Ayan. So pakita ko sa inyo mga boss. Okay. Ayan. Test natin mga boss ha. Alright, ayan oh. 14.0 yung output ng voltahe mga boss. Parib nga pang, pasuyo pang.
Reb.
O, rev lang. Ayan oh, 14.1 mga boss. Ayan, so goods na goods yung ating troubleshooting dito sa motor na Nmax 155 mga boss. Okay. So yung problema nito mga boss, yung battery. Hindi na nag-charge kaya nalolobat. Tapos yung fuel pump, naayos na rin natin na dating umuugong kapag kahit nakapatay yung motor. Ayan. Tapos ito yung kanyang mini driving light mga boss, naayos na rin natin. Ayan. Passing niya mga boss. Tapos yung kanyang low beam. Ayan. Okay. Tapos yung passing mga boss. Okay. So yun lang mga bossing. Kung paano mag-troubleshoot ng Nmax 155 na nagkakaroon ng paglolobat sa battery. Alright.